Ako po si Jonah Dalera, naninirahan sa Sitio Lambisong. Isang uh, dating uh, literature sa Seventh-day Adventist na humigit po na uh, twenty-eight uh, years. Uh, sa Seventh-day Adventist po ay nag-aral po ako sa maging pagkapastor. Uh, humigit po ng isang taon. Pagkatapos niyan ay nag-ano po sila, pwede na po ako magturo. Ang doctrine po namin sa Seventh-day Adventist is uh, Ten Commandment. Yun ang pinapaniwala po nila sa amin ay dapat sumunod ka sa Ten Commandment. Sa mga twenty-eight na doctrine na pinag-aralan namin ay kapag halimbawa araw ng Sabado, walang, walang, uh, hindi ka makatrabaho, hindi ka makagawa kahit anong gagawin pa, doon ka lamang sa simbahan buong araw yan. Uh, sa Biyernes pa, madal-madaling uh, hapon-hapon na, eh, kailangan eh, trabahuin mo na lahat, hindi ka na pwede. Kaya hindi kaya ng tao, kaya yung ibang membro eh, medyo ana-ano po sila. Hindi po nila kaya. Parang kinuha ko yung bato, ilalagay ko sa sako, ipapasan ko sa kanila. Ayun po ang kabigat ng mga kuwan ng mga doktrina sa, sa Seventh-day Adventist. Dito po tayo ngayon sa dating uh, tinatayuan ng uh, simbahan po namin sa Seventh-day Adventist Church, uh, Tribal. Uh, itong simbahan na ito, pinaghirapan ko po ito ng lo- sa loob ng uh, maging uh, literature ako dito ng twenty-eight years. Maraming uh, paghihirap ang mararanasan ko rito. Pero nagtataka po sila na naiwanan ko na ang uh, simbahan ito. Kaya ibig sabihin wala ng simba kasi wala ng mga pastor dito. Kami man ang pastor dito. Meron pong uh, nagpahayag dito. Yung mga ministro po, si Caroli at saka si Carl G. Del Mundo po. Sa totoo lang, tuwing nagpahayag po sila sa lugar namin, ayaw kong makinig. Kasi iniisip ko, ay bakit yung aming Diyos ginagawang tao? Yun ang maging problema ko. Pagdating sa bahay, tinatanong ko ang sarili ko at kinuha kong Bible. E, doon ko po nakita na mulang pinanganak si Kristo ay talagang tao.
Nung naliwanagan ako sa Iglesia ni Cristo, nagsisisi na po ako eh. Kasi yung mga taong inaakay ko noon eh, inaakay ko po sila sa mali. Kaya ang ginagawa po namin ngayon, kasama ko ang ministro, eh, babalikan po namin sila, yung mga kapatid naming inakay ko noon sa ibang uh, na hindi totoong paniwala sa Seventh-day Adventist. Kaya balikan po namin sila at inaakay namin dito sa Iglesia ni Cristo. Kung mula, matagal pa lang ako nakinig sa Iglesia ni Cristo, hindi na ako umabot na ilang taon sa Seventh-day Adventist, maging mag-Iglesia ni Cristo ako.
Alam yan ng maraming mga tao, lalo pa at merong relihiyon na kinaaniban nagbabasa ng Biblia.
Dito po tayo sa bahay ni Kapiping at uh, dito kami nagsasagawa ng uh, doktrina po. Uh, sa ganitong mga gawain ay una-una sa lahat masayang masaya kasi dito nakikinig din sila ng uh, pahayag uh, tungkol sa Iglesia ni Cristo. Uh, bukod po sa pakikinig dito at uh, nanonood din po kami sa mga programa sa I N C T V po. Uh, talagang uh, gusto po namin makikinig, gusto po namin uh, marinig sa N C T V na uh, yung mga salita ng Diyos din po. Itong Iglesia ni Cristo eh, uh, sa lugar na ito, siguradong sigurado eh, maraming mga kapatid po natin nangangailangan ng paliwanag. Nagpapasalamat ako dahil Iglesia ni Cristo na ang pamilya ko. Naging kaanib na rin ako sa Iglesia ni Cristo eh. Kaya masayang masaya ako. Kaya ako lumipat po sa Iglesia ni Cristo. Iwanan ko yung Seventh-day Adventist kasi dito ang kaligtasan po namin. Eh, ang Iglesia ni Cristo, eh, kay, kay Kristo talagang uh, iglesia yan. Kaya imposible na magpaano pa yung tao kundi sumunod lamang doon sa mga uh, utos ng Iglesia ni Cristo. Uh, sa ngayon ay masayang masaya ako, ay pati pamilya ko, pati yung mga kasamahan kong membro sa Seventh-day Adventist, kami po ay masayang masaya dahil nagkasama-sama rin po kami sa Iglesia ni Cristo.